Because I got zero friends.
<clears throat> Yan. Kabuniti na naman tayo dahil nga po malamig. Three. <laughs> Alright. Kita-kita tayo sa baba. At tinitingnan ko po yung pinapagawa ko sa Pilipinas dahil po may C C T V ako doon. Hindi nila alam. Ayan. Mga trabador. Si Joel. Endo. Tapos pinapagawa ko yung extension ng ano ng garahe ko. Alright. Uh, mga duckling. Alright. Ni. And dito na naman tayo sa river. River walk. Okay. Mhm. Ito tayo doon sa bandaran. Mga native na itik, andito na naman sila. Sorry for uh, not bringing the uh, sunflower, mga kaibigan. Sa susunod na lang, ha. Dami nila, oh. Dami nila. This is I call them. Nakakaiyak, ano. Gusto kong ganitong buhay. Yung mangyayari sa ano ko, sa paligid ko sa Pilipinas before I'm going away to this world. Kahit wala akong ipon, basta gagawan ko ng ganito. Alright. Si Alex kayo. Nandito na naman tayo sa paborito kong paborito ko na bridge. Tinatawag ko na Bridge over Troubled Water. Ayan. Ganda. Hmm. Very peaceful area. Ito yung gusto kong mangyari na. Dito tayo. May tilapia tayo sa baba niya. Ayan. Ganda. Ganda. Yan po yung aso na fox, oh. Kung saan saan sila naka, ano, kawawa naman sila. Yan, yung fox na yan. Yan. Wild dog. Yan ba yan? Yan. Ah, kawawa siya.
Oh. Hmm, see? Wala siyang pakialam. Pero maamo sila mga yan. Yan mga hinahunting sa November. Yung mga mamayaman. Pinapatay nila. Mga kapatid, mga ka-O F W, dito tayo sa ano, uh, Little Park ng ano, River, River Walk. Yan po yung simbahan. Alright. Mm. Dito muna kami mag-standby ni Alex for a while. Magandang araw po. Madilim-dilim pa. Maaga po yung mga amo namin. Uh, they're going to Scotland. So tayo po ay may iwan na naman po dito. <clears throat> At uh, magluluto po tayo ng ano, adobo. <clears throat> Halo-halo.
Hmm.
Yan.
Tara. Kasi,
Manok saka baboy. Then I will put a Sprite. Oh.
pinya mo pinya.
The rest if you have.
Yeah.
Ito na ako. Kasi ayaw ko yung baga adobo ako ng ano. Yan. Buong Sprite po. Yan. Uh-huh. Tapos tapos soy. Wala na po yatang baterya tong ano ay. Tapos soy. Yan. Para hindi maalat. Ayan. Tapos hindi ko kinahiya dahil nga po sinisiraan ito. As usual, bitsin. Ajinomoto eh.
Klase pa itong pinya eh.
Ajinomoto eh. Awan ti pinya nga sa bali.
Oh, apa? Apa?
Alright.
Ata na kami tadadum.
Okay. Yan. Tapos lagyan natin ng uh, ay, tarkis. Tarkis uh, pineapple. Sandali. Para masarap-sarap. Ayan.
Ito po yung binili ko na knife po galing Turkey. At ito po ay malambot lang. Malambot pero ganda. Pang-eskrima. Mga ano, karne. Right. Hanggang matuno na yan. Mahirap. Mahirap ng... Alright. Ah, yung dandun pala. Tapos ito pala yung special kutsilyo ko. Pangbukas ng talaba. Pag uh, may party, kasi mga puti, nagdidepende lang po sa ano, kung saan sila bumili ng talaba, doon na rin pinabubuksan. Pero ako, ayaw ko. Right. Hmm. Hangan na imas ti pinyalab.
Ah?
Awan raman na.
Apa nga din eh, mas?
Hangan na imas.
Apa no mas mula ka?
Mm. Del Monte.
Del Monte.
Hangan na imas.
Apa yung baga mo ni Jason nga madi makitungtungtong ni Vilma kanya na?
Don't know.
Apa kas jeda?
Mm. I don't know these people, you know.
Yung ano, makakama.
<coughs> They be, they think they are very educated. Stupid. Kita. Ay, sorry po. Ito po yung ano, <clears throat> yung adobo natin. Advice ko nga po sa mga anak ko, dahil nga po biglang nagbago yung ugali ko. At uh, papunta na po yung anak ko dito, eh sinasabi siguro yung mga iba dyan na mayabang na ako. Pero that's not the reason why. Hindi, mm, I don't know.
Apa kas jeda? Alam diyan matartarap na.
May magbaga.
Madi.
<clears throat> Nagbablog ako. I don't know why these people. Pero bahala na po. Andyan po yung Lord. Andyan, andyan po yung Diyos na may alam lahat. What is the reason why? Kasi ayoko yung mga arrogante na ano eh. Hindi arrogante na arrogance na tao na ano. <clears throat> Walang reason why. Yung pag mataas lang ang noo ng mga ano nila because they are educated. Ay, nyo na lang.
Pati siya di nakasasao. <laughs>
Mm. I don't know what. Very stupid ay.
Ya mo, di mo na babangan nga na baga.
Mm. Amo mo.
<coughs> Never mind. Hindi naman tayo mamamatay dyan. <coughs> For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Sabi nga, yung mga naniniwala sa Kanya should not be perished with the, but they have everlasting life.
So ako na kini Manang Julie ko pa. Aga na pa kami nga di makatungtungtong ka.
Po natin yung ano, uh, adobo natin. Ayan. Woo! Nilagyan ko na po ng uh, konting suka. Hindi ko ano, basta takpan na lang hanggang sa matuyo. Tingnan na natin kung medyo, kasi pinagsasabay ko baboy. Ayan, okay na pala. Uy. Baboy, hita ng manok, pakpak ng manok. Ayan. Antayin lang po na lang natin na <clears throat> lumambot masyado. Gusto ni Missus yung parang gulaman. <clears throat> At ito po yung panahon ngayon. Malamig na po. Kahapon ni three, four, five. Pinakamataas kahapon is eleven. Ngayon, ten. Hanggang thirteen lang. Pero malamig-lamig na po. <laughs> Swerte yung, swerte yung anak ko na parating dito. Winter. So, pinadalan ko na rin ng jacket. Tapos papadalan ko ng warmer sa loob sa kabuniti. Right, sounds muna tayo. Ah, tinitesting ko po tong hulugan ko sa Argos J B L Flip six. Yan. Sale kasi. Ayan. three months to pay pa yan. Wala ko pong, hindi ko po kaya mab-, bumili ng cash. Kaya ayan, hulugan for three months. So, one hundred pounds. Kasi ninety-nine ninety-nine. So, one hundred pounds. Yan, sana yung malaking kukunin ko pero pinagano ko yung uh, differences. Yung differences. Mas maganda po yan. Ang maganda lang doon, twenty hours ito, sixteen hours lang, fourteen hours yata. So it's fine. Para malagay sa bag, ganong picnic. Alright. Labas po tayo dahil meron akong special na special na special na special. fifty-seven na special bisita. Beverly, I'm I'm free today, so I have to go outside a bit.
You going outside? You gonna get
<laughs> Yeah. <laughs> Alright. Andito po yung nanay ko. Ayan. Christmas yan. Ayan.
Wala pa man data C C T V.
Ayan.
Tama ka daripan mo.
Bali
Tama ka daripan mo. Ba? Pautang ah. Pautang. Ba? Uy. Na. Tax code notice.
Eh, maamon ti maamon.
Ah.
na mo pa umis ko.
Bo, okay na na. Oh. Sabi hell, ano mo data na kwa? It's yours. Email mo. Income tax free biyag go to no four na. National national number is is yan. Tax code is used by employers. Uh, okay.
Amo na.
April personal allowance one thousand two hundred. Pura. Hangkas na inawag mo ito yung refund mo.
Ah, ada ti refundable ko na.
Sige ba, Jim? Kita man niya ko.
Ada ti nakalagay nga refundable ko na.
Hmm. Ah. Kabilitan na ita ko.
Kata mismo.
one hundred thousand. The total income exceeds one hundred thousand.
Hi Alex, where are you going?
Oh, just gonna go for a good walk home.
<laughs> Ah, you will go out again. Ah, ay, why ito number ko niya?
Yeah, he likes going out.
Mm-hmm.
Ay. Ah, ah, nay, tatay.
Mm.
It's very quiet today.
Di, she cannot hear you.
Yeah, it's very quiet. What's happening? What have you done
Ah,
She, she,
to him then?
go, go
Beverly, she, she
Huh?
outside again.
cannot hear you. She's deaf.
Oh, okay.
Ah,
<laughs>
I visit them
<laughs>
Your tax code is used by your employer
I will go home later.
That's nice.
Ah.
kunana, and or pension provider.
I'm living in Enfield.
Oh, you live in Enfield?
Api nga eh. Api nga eh.
Whereabouts in
Uh, near the
So da
Enfield?
Eastman Hospital.
bayad.
Uwi na, api, api nga ta tax code, kini api nga ta sudah na tax code
Oh, okay. It's all right up there. It's nice up there.
It's quite
mo.
Siyempre so da bayad.
easy because uh, even nobody will pick me here.
Ore man, pero, pero damdama, baka, baka pati di handa na bayadan kay kuwataking ka.
I will ride the bus. I will go round to Wood Green,
Ah.
Yeah.
At ano yan, less adjustment ko na na three hundred thirty
R and D, Manor House, and then here.
Just get the one four one and go straight there.
bimaba ang pangato.
Yeah, straightforward, isn't it?
Less adjustment estimated tax you owe this year to three hundred thirty-eight lang.
Yeah. I live in Wood Green as well. Yeah.
Mm.
Oh, saan ibang bagang mato?
Okay.
All right, eh?
We'll see you all
Tax ko, awon pa
We go
Ah.
ijay digijay ko ah, digitay
later on. Yeah, walk. Have a good day.
See you again next time.
Yeah, take care, darling.
insurance kas kada kwa. Aji ato lang di tax.
Bye.
Total tax free.
Bye, everyone. See you later.
Okay, bye.
Okay.
Alisa
Bye-bye, Tita.
This total
one of this income tax tax free ko na na. Ni wa tax code replacement ko na na. eleven thousand nine hundred two of this income is income is tax free ko na na. No, ni Pia zero.
Iya ka.
Zero kanya na. To total your tax free amount is one thousand one hundred ninety-two. Amaminan.
Mm.
Nata na amaminan na personal, nata ta amaminan.
Wen.
Oh, tata kita di note. Note number six, kung kuna na ta. Ata ni, note number six, estimated tax you owe, kuna na. thirty-three pounds lang, ti kwa. thirty, pension, so that the thirty-three pounds is paid by April five, twenty twenty-four, nabayadan nan. Hmm.
The easiest way to check.
Tapos, uwi na. Tapos si Kabel mo tini, uh, uh, less adjustment to red band, three hundred thirty go to not two. Adjustment red band, we have included the adjustment that you have more than one job. That one job or pension, and we estimate that some of your income is taxable on higher rate. Kung ano yung matumanong bayaran nyo. Alright. Mahal na po lahat ang babayarin dito sa U K, pati tax.
Standard tax
So, nakaganito tayo ngayon dahil malamig po. Alright, ano naman to?
Tax twenty percent basic rate.
Ni, silicone mo. Pag ano na silicone?
Di mo, tarong ta.
Huh? Silicone. So, pasyal natin si nanay. Hintayan. Tayo lang. Tama si nanay. Ah. Nana, ninety, eighty-seven na yan. Hmm. Pero okay pa rin. At dati, apa yung kaya nangalapayong iyaw?
Hindi, datari.
Hmm, diba?
Ah, pagbisara ka.
Alright. May sa ano? Hintayan.
I iya kata.
Ah, na ngayon, ngayon naman. Langin.
Kita mi dyan no nakarikap.
Wen, fasen.
Hmm.
Ini kita.
Ang tagal to.
Alright.
Bisab?
Ampay. Ni pa na.
Ada
Alright. Lock natin. Kaya dumadami na po ang magnanakaw dito sa U K. Ah, uh, lapit ta.
Okay mo na?
Ah, nga, kita kita.
Kamu ah, kanya na.
Solaso, Solaso, two, Lincoln Field. Nasa silag.
May kwarta mo to, iwanan.
Oh, iyab orahin da karon ado.
Kaya,
Masado ta mo tayo. Hakalay di ngagbirbiro kag tataka atrasa ko. Nalakama laonan tatandanan.
Tama di pa.
yun ang hinalasot si tanggam mo.
Labi dapat lang ni
<laughs>
Lang na. Hindi na.
George! Georgia! Thank you! <laughs> Alright. Nagnakaw po kami ng ano. Nagnakaw po kami ng piras.
Pero G P S yan yun din agam eh.
Ayan.
Ado man kita kaya
Okay.
siguro.
Kita-kita tayo sa Turkish restaurant. Hinihintay po natin yung ano, order natin na Turkish Delight. Kaya tubig muna. Kaya tubig muna, malungkot kami. Oh.
Kuna kuna kini manang molilya ka ka.
Uh,
Di makita tagarod no di katuta ka nasadot.
hmm. Sasalad muna kami. Uh, boring na boring. Hmm. Mano yung duwang order? Mano? Tapos na naman po ang ano, panangalian.
Ano ko na ni manang naman ti Christmas. Ah, paborito ta manang mo nyo. Ano ti pag-Christmas.
Masarap po itong barbecue. Kaya madaming ano, kaya nag-take home na lang nanay ko.
Kurnos ti panunon da. Ano kayo no agurno ke
I hope, I hope ni nana, si nanay, safe na umuwi. Ito ngayon po ang ano, pangyayari dito sa U K. Maulan po na Merkules. <sighs> Gising ko lang po. Ayun lang po kami nakakapahinga dahil ko pumasok na po yung yung carer, kaya kapahinga na rin po kami ng kaunti. Naantok na ako sa pagod. Kaya ngayon magluluto tayo ng yam. Yan, pondo, pondo iyan, iyan. Pondo yam, pondo iyan. <laughs> Mm, magluto tayo ng king prawns, luto ng garlic saka spicy. Garlic and butter and Sprite. As usual, di ba? Ito yung yam kanina. Hindi ko na pinakita sa inyo. Na mainit-init pa. Mm-hmm. Alright.
Na makita dyan sa atin. Kasi di di di
Ne. Ne.
Doon kaya
<laughs> Kasi nung luto mo lab, na masadaw da, can you cook me? Kana ng taon.
Oh.
Sira-siraan.
Sana kaya may your dishes.
Well,
Philippines.
no, I don't know how to cook. Unan. I know only Philippine food. Ganun. Yeah.
Agrant man lang sa hay.
Alright.
Muli ka aram din, hindi ba jiwa na. Balik ka ta, tumas tumas na.
Sinaper, ano?
Ha?
<laughs> Di bakit?
Hmm.
Mama.
Ayan, nangangamoy na. Mga medyo sunog-sunog. Nung naamoy mo yung bawang. Uh, naging, yan, masarap po pag tuyo. Uh, kita nyo? Alam niyo si BENTOTZKY, your honor, meron akong restaurant noon.
Wala ka masarap.
Hmm?
Ano pa?
Ayan. Alright, luto na po to. Hmm. Salin po natin dyan. Po na dalawa yan. Uh, luto po ng Sprite na may garlic, tapos may butter, tapos may chili flakes, asin. Lagyan ng konting flavoring, that's it. Mm. Pangpulutan. Habang nagpapahinga po, at uh, ang oras dito ay six fifteen, ay six twenty yan. Manood muna tayo kay Katrops. <clears throat> Yan. Katrops, ang mga sinusuportahan kong mga vloggers, kabady, kapage, <clears throat> katol, kapakner.
Pwede man.
Yan.